Samantala, pensyon ng mga retiradong pulis sinimulan nang ipadaan sa ATM ngayong buwan. Ito ay kasunod ng pag-aproba sa pagpapatupad ng Automated Pension System ng PNP. Ang ulat mula kay Alvin Baltazar.
Kahit paano'y pahirap din para sa mga police retirees ang magpabalik-balik pa sa Kampo Crame upang personal na kunin ang kanilang buwanang pensyon. Bukod sa hirap ng pagbiyahe, hadlang na rin para sa mga pensioners ang iba't ibang pakiramdam sa katawan, bunsod ng katandaan. Pero ang PNP may magandang balita para sa kanilang mga pensyonado dahil simula ngayong buwan ng Oktubre, ipadadaan na sa ATM ang buwanang benepisyo ng retirees. Kasunod na rin ito ng ginawang pag-aaproba sa pagpapatupad ng automated o checkless ATM pension system na tiyak niyang magbibigay ng malaking ginhawa sa mga pensioners.
Kaya with this ATM system, all they have to do is talagang mag-enroll dun sa sistema and they will be provided with ATM card. Nang sa gayon, any accredited bank, pwede silang mag-withdraw ng kanilang pension. Yung kanilang pension, meaning to say, automatic na papasok sa kanilang account, personal account. Kaya no need to go to Crame personally at pumila ng pagkatagal-tagal.
Maganda naman ang naging pagtanggap ng mga beneficiaries ng mga police retirees na kumukubra ng buwanang pensyon ng kanilang esposo. Bukod sa oras na ginugugol niya nila sa biyahe, makakatipid din umano sila at mas kumbinyente ang pamamaraang ginagawa ng PNP para mas madali nilang makuha ang kailangang pensyon.
Mas okay, sir. Makukuha mo yung pension mo anywhere.
Kung okay, di maganda rin yon.
Ngunit para sa mga retirees na nabigong makapag-apply ng ATM pension system, maaari pa rin namang makuha ng mga ito ang kanilang benepisyo sa pamamagitan ng nakagawian ng Continuous Form Check Scheme o over-the-counter. Patuloy din ang ginagawang pag-update ng PNP sa master list ng kanilang pensioners na aabot sa mahigit 60,000 na kinabibilangan ng retirees mula sa Philippine National Police, Police Constabulary at Integrated National Police. Para sa Telebisyon ng Bayan, Alvin Baltazar.